Good morning mga kasambahay, mga sir, mga ma'am. Nagbabalik po ulit ako. Update ko lang po kayo ulit sa bakuran po o swimming po or resort po ng amo na po namin. Ah, tara po, samahan niyo po ako. Yan. Ah, nagtabas ang amo, ang amo ko nagtabas. Kaya kailangan ko po, kailangan ko siyang walisan ulit kasi nagtabas siya ng halaman. Yan. Kaya kailangan ko ulit siyang walisan. Yan. Yan. Tinriman po niya yan. Kasi para maganda pa rin po yung hugis ng halaman. Yan. Wawalisan ko po yan kasi tinabasan po niya yan. Para mapanatiling maganda yung mga halaman. Yan. Gusto ko lang pong i-ano ulit sa inyo yung, yung kahapon, yung resort po. Ayan po. Yan, yan po siya. Yan. Yan. Yan po yung kabuuan ng resort. Yan. Ah, yan. Dito po ginaganap yung ano, pag may ano, pag may nagpapa-reserve. Dito po libre na ka, libre na kayo ng karaoke at ng wifi. Ito lang po sa Tanay Rizal. Maraming salamat po. Bye-bye.